Ang malakas na palakpakan ay umalingawngaw na parang alon at ang mga ilaw sa entablado ay nakakasilaw at maningning. Nagaganap ang 9 na Future Youth Innovation Awards sa marangyang lungsod ng Paris. Ang mga natatanging kabataan mula sa mahigit 20 bansa ay isa-isang umakyat sa entablado, buong pagmamalaking iwinawagayway ang prestihiyosong tropeo, habang may ngiti ng tagumpay sa kanilang mga labi. Ang MC, na nakasuot ng eleganteng suit, ay magalang na ipinakilala sa matatas na Ingles ang nasyonalidad at mga nagawa ng bawat nagwagi. Sa ibaba ng entablado, walang tigil ang pag-flash ng mga kamera ng media at ang mga telephoto lens ay abala sa pagkuha ng bawat sandali. Nang siya na ang sunod na umakyat, ngumiti ang MC at sinabing, "At para sa susunod, inaanyayahan natin ang nagwagi mula sa Pilipinas, isa sa mga kinatawan mula sa mga isla sa Pasipiko." Ang masayang bulwagan ay biglang natigilan, lalo na ang grupo ng mga bisitang Asyano na nakaupo sa unang hilera. Lahat ng mata ay napako sa entablado. Itinuon ng kamera ang pansin kay Clara, na dahan-dahang tumayo at naglakad patungo sa podium. Bagamat balingkinitan ang kanyang katawan at kalmado ang kanyang mukha, ang bawat hakbang niya ay puno ng katatagan. Hindi niya kinuha ang tropeo, ni hindi niya inilahad ang kanyang kamay upang makipagkamay sa MC. Sa halip, mula sa bulsa ng kanyang Amerikana, inilabas niya ang isang piraso ng tela na maayos na nakatupi. Ito ang watawat ng Pilipinas na may pula, puti at asul, na may gintong araw at tatlong bituin. Ang araw at mga bituin ay maningning at solemne. Itinaas niya ang watawat sa harap ng mga live television camera, sa harap ng milyon-milyong manonood sa buong mundo. Pagkatapos, dahan-dahan niyang pinunit ang watawat, pira-piraso. Sa sumunod na sandali, ang buong bulwagan ay nabalot ng nakabibinging katahimikan, na parang isang sementeryo. Walang sinuman ang nangahas magsalita. Ang MC ay napanganga sa gulat. Tiningnan ni Clara ang mga punit-punit na piraso ng watawat na nahuhulog sa sahig, pagkatapos ay itinaas ang kanyang ulo at hinarap ang lahat sa bulwagan. Nagsalita siya. "Kung hindi ninyo ako kayang kilalanin bilang isang kinatawan mula sa Pilipinas, mas gugustuhin ko pang ako na mismo ang pumunit sa watawat na ito." Sa sandaling iyon, lahat ng mata, lahat ng lente, ay nakatutok sa kanya, hindi gumagalaw. Si Clara ay isang matalim na tinik na tumubo mula sa lupang hindi marunong yumuko. Walang nakakaalam kung kailan naging ganoon katibay ang kanyang mga buto o kung kailan ito masisira, ngunit lahat ng nakakakilala sa kanya ay naaalala na hindi siya kailanman yumukod kanino man. Ipinanganak siya sa isang ordinaryong pamilya sa Cebu.
Ang kanyang ama ay isang mechanical engineer at ang kanyang ina ay isang guro sa elementarya. Mula pagkabata, napakatalino na niya. Laging malinaw na sumasagot sa mga tanong sa klase. At ang kanyang mga mata ay laging nakatingin ng diretso sa guro, walang bahid ng pag-aalinlangan. Hindi siya magulo o palaaway, ngunit palaging nararamdaman ng kanyang mga kaibigan na mayroon siyang distansya na mahirap abutin. Madalas siyang sumulat ng mga sanaysay na may matatalim na salita para sa pahayagan ng paaralan, at minsan ay idineklara na ang sistema ng edukasyon ay parang isang palaka na dahan-dahang nilalaga sa maligamgam na tubig. May isang nagreklamo, kaya tinawag siya ng isang guro para kausapin. Kalmado siyang sumagot, "Ma'am, sinasabi ko lang po ang katotohanan. Hindi ko po matatanggap ang isang sistema ng edukasyon na nagtuturo sa atin na manahimik." Sa edad na 17, kinatawan niya ang kanyang paaralan sa pambansang paligsahan sa pisika at nanalo ng unang gantimpala na nagkamit ng titulong Pambansang Huwarang Kabataan at pinarangalan ng Kagawaran ng Edukasyon. Sa araw na iyon, habang nakatayo sa entablado ng karangalan, sinabi niya, "Ang mga talento sa teknolohiya ng Pilipinas ay hindi mga tornilyo lamang sa mga pabrika ng mundo, kundi mga kaluluwa ng mga inhinyerong may kakayahang mag-isip ng malaya." Ang pahayag na ito ay ginawang isang maikling video clip at mabilis na kumalat na lumikha ng isang alon ng magkasalungat na debate sa social media. May nagsabing siya ay masyadong mayabang at walang pakundangan. Sabi naman ng iba, sinabi niya ang nais sabihin ng maraming kabataan ngunit walang lakas ng loob. Sa edad na 88, nakatanggap siya ng full scholarship mula sa National Institute of Applied Sciences, INSA, sa France. Noong tag-araw, bago siya umalis, niyakap niya ng mahigpit ang kanyang mga magulang sa paliparan. Lihim na isinuksok ng kanyang ina sa kanyang kamay ang isang maliit na watawat, ang watawat ng Pilipinas. Tumango siya at tinanggap ito, inilagay sa pinakailalim na bahagi ng kanyang backpack nang walang imik. Alam niya na ang maliit na simbolo na ito ay maaaring magdulot ng mga hindi kinakailangang problema sa hinaharap, ngunit mas alam niya na ang kanyang kinakatawan ay hindi isang islogang pampulitika, kundi ang mga ugat na malalim na nakatanim sa kanyang pagkatao. Sa unang 6 na buwan sa France, nagsikap siyang umangkop sa wika, kultura, pagkain, at klima. Lahat ay malayong malayo sa kanyang inaasahan. Sa unibersidad, Siya lamang ang Pilipinong estudyante. Sa tuwing ipinakikilala niya ang kanyang sarili, karamihan sa mga tao ay walang malay na nagtatanong, "Galing ka ba sa China?" Lagi niyang sinasagot, "Hindi po, Pilipino po ako." Ang sagot na ito ay minsan nakakatanggap ng isang palakaibigang ngiti, ngunit minsan ay nagdudulot ng pagsimangot at debate. Isang Pranses na graduate student ang minsan siyang ininsulto sa harap ng lahat sa isang presentasyon ng grupo. Isang bansa na sikat sa turismo, mayroon din palang mataas na teknolohiya? Narinig niya ito ngunit hindi sumagot. Tahimik lamang niyang binuksan ang isang diagram ng pandaigdigang industriya ng pagmamanupaktura ng mga elektronikong bahagi, itinuro ang lugar ng Pilipinas at sinabing, halos kalahati ng mga semiconductor chips sa mundo ay dito binubuo. Pagkatapos ng araw na iyon, hindi na muling nagsalita ang taong iyon at ang kanyang grupo ang nakakuha ng pinakamataas na marka sa klase. Lahat ay tumayo at pumalakpak. Sa kanyang ikalawang taon sa kolehiyo, nagdisenyo siya ng isang pinahusay na modelo para sa proseso ng pagmamanupaktura ng semiconductor sa mababang temperatura at sorpresang nanalo ng gintong medalya sa isang kompetisyon ng pagkamalikhain sa unibersidad. Isa sa mga hurado ay isang senior executive ng isang kilalang kumpanya ng chip sa France. Agad siyang inalok na irekomenda para sa paparating na Future Youth Innovation Awards na gaganapin sa Paris. Ito ay isang prestihiyosong kompetisyon na may mga kalahok na batang mananaliksik mula sa buong mundo at kailangang dumaan sa maraming mahigpit na proseso ng pagpili. Nang magsumite siya ng kanyang aplikasyon, hindi siya gaanong umasa dahil sa listahan ng mga finalist sa mga nakaraang taon, hindi niya kailanman nakita ang salitang Pilipinas. Nakatanggap siya ng opisyal na imbitasyon mula sa mga organizer, kung saan nakasulat ang kanyang pangalan, ang pamagat ng kanyang thesis, at sa ilalim ng nasyonalidad, ang salitang Pilipinas. Mahigpit niyang hinawakan ang papel, tinitigan ito ng matagal, saka binuksan ang kanyang laptop at sumulat ng email upang kumpirmahin ang kanyang pagdalo. Sa mga buwan ng paghahanda para sa kompetisyon, naging di pangkaraniwan ang kanyang katahimikan. Akala ng kanyang kasama sa kwarto ay may sakit siya. Araw-araw siyang gumigising ng alas 5 ng umaga at natutulog lamang ng hating gabi, patuloy na inaayos ang data at pinipino ang kanyang mga slide para sa presentasyon. Alam niya na hindi lamang niya kinakatawan ang kanyang sarili, kundi pati na rin ang isang lugar na hindi nakikita ng maraming tao. Noong araw na pumasok siya sa finals, dalawang salita ang ginamit ng media sa France upang ilarawan siya: matatag at nagniningning. Ang mga ilaw sa bulwagan sa Paris ay nakakasilaw.
Ang mga hurado ay mga kilalang tao. Inanunsyo ang listahan ng mga nanalo. Nasa dulo ang kanyang pangalan, na para bang isang pangalan na pilit lamang idinagdag. Nang basahin ng MC ang kanyang talambuhay, nag-atubili ito saglit bago sabihin ang pangungusap na nagpabigat sa kanyang puso. Si Clara, mula sa Pilipinas, isa sa mga kinatawan mula sa mga isla sa Pasipiko. Narinig niya ito ng malinaw. Hindi ito isang pagkakamali sa pag-type, hindi isang pagkakamali sa pagsasalita, kundi isang sinasadyang paraan ng pagpapahayag. Tumayo siya, ipinasok ang kamay sa ilalim ng kanyang backpack, at hinawakan ang watawat na ibinigay ng kanyang ina. Mahigit isang taon na itong kasama niya. Malinaw pa rin ang mga tupi, at medyo gasgas na ang mga gilid. Umakyat siya sa entablado na parang tinatahak ang libu-libong milya ng kanyang tinubuang lupa. Inabot ng MC ang tropeo sa harap niya. Hindi niya ito tinanggap. Ang palakpakan sa ibaba ay unti-unting humina. Nakatuon sa kanya ang mga kamera. Inilabas niya ang watawat mula sa kanyang bulsa. Dahan-dahang ibinuklat. Umalingawngaw ang bulungan mula sa hanay ng mga hurado. Nag-zoom in ang mga kamera upang makuha ang bawat kilos niya. Hinawakan ng kanyang kanang kamay ang isang sulok ng watawat at buong lakas itong pinunit. Ang watawat ay nahati sa dalawa, ang pula at asul na tinatamaan ng liwanag ng entablado ay naging kakaibang matingkad na parang sariwang dugo. Ang MC ay napaatras sa gulat. Sa ibaba ng entablado, bumalot ang katahimikan, ang mga manonood ay tulalang nakatingin sa kanyang ginawa, hindi alam kung dapat pumalakpak o kumundena. Inilagay niya ang mga punit-punit na piraso ng watawat sa podium, tumayo ng tuwid, at nagsalita sa isang boses na kalmado, ngunit kasing talim ng kutsilyo. Kung ipipilit ninyong baluktutin ang pagkakakilanlan ng aking bansa, kaya ko rin itong punitin. Ngunit tandaan ninyo, kayo ang unang pumunit nito, hindi ako. Ang buong bulwagan ay walang kibo. Sa livestream, bumuhos ang mga komento na puno ng mga tandang pananong at tandang padamdam sa iba't ibang wika. Agad na sumabog ang mga hashtag sa Twitter. Ang mga pariralang Pilipinas flag tearing at Clara Reyes ay mabilis na umakyat sa trending list. Habang pababa siya ng entablado, wala siyang tiningnan kahit sino. Maliban sa isang matandang babae na nakatayo sa malayo, may hawak na cellphone at tahimik na tumatango sa kanya. Ito ay isang matalik na kaibigan ng kanyang propesor, Isang retiradong iskolar na minsan ay nanirahan sa Pilipinas. Nang gabing iyon, bumalik siya sa kanyang dormitoryo. Ang kanyang Weibo at Instagram ay naging sentro ng isang bagyo ng opinyon ng publiko. Ngunit isang email lamang ang binuksan niya, isang opisyal na sulat mula sa isang ahensya sa France. Ipinapaalam nito na ang video na may kaugnayan sa seremonya ng parangal ay pansamantalang ititigil sa pag-publish. Ang parangal ay ipagpapaliban at ang mga organizer ay magsasagawa ng karagdagang imbestigasyon kung ang kanyang ginawa ay isang pampulitikang probokasyon. Kalmado niyang isinara ang email at naghanda para sa kanyang presentasyon sa paaralan kinabukasan. Dahil alam niya, ang tunay na seremonya ng parangal ay hindi sa entabladong iyon, kundi sa bawat klase, sa bawat laboratorio, at sa proseso ng pagbabago ng mga patakaran na magaganap sa hinaharap. Kinabukasan pagkatapos ng seremonya, ang mga kalye ng Paris ay madilim. Ang langit ay parang isang kulay abong tela na ayaw sumikat. Si Clara, na nakasuot ng kulay abong Amerikana, ay pumasok sa gusali ng laboratorio sa takdang oras. Magaan ang kanyang backpack. Normal pa rin ang kanyang ekspresyon. Dalawang estudyanteng Asyano sa pinto ang nakakilala sa kanya. Isa ang mahinang bumanggit ng kanyang pangalan na may tingin ng paghanga. Tumango lamang siya ng bahagya. Hindi huminto sa paglakad. Hindi niya kailanman nagustuhan na maging sentro ng atensyon, lalo na sa ilalim ng mga ilaw ng entablado na may bahid ng politika. Ang balita tungkol sa kanya ay sumabog ng husto sa araw ng kanyang pagbabalik sa paaralan. Maraming media outlet ang nagsimulang magdebate sa kanyang ginawa. Ang focus ay hindi na ang parangal mismo, kundi ang imahe niya habang pinupunit ang watawat. Sa social media, ang mga taong may iba't ibang pananaw ay pinag-edit ang video clip at binigyan ito ng sarili nilang interpretasyon. May nagsabing ginawa niya ito upang ipakita ang kanyang paninindigan at dignidad. Mayroon namang kumondena sa kanya sa sadyang pag-uudyok ng mga sensitibong isyong pampulitika. Mabilis na nakatanggap ang unibersidad ng opisyal na abiso mula sa mga organizer na nagsasabing isang kalahok ang nagpakita ng hindi pinahihintulutang pampulitikang pananaw sa seremonya. Kaya, sinimulan nila ang proseso ng muling pagsusuri sa parangal. Agad siyang ipinatawag ng unibersidad para sa isang pulong, sa dahilan ng kooperasyon at talakayan. Hapon na iyon, pumasok siya sa opisina ng Student Affairs sa takdang oras. Ang Vice Dean ay isang lalaking nasa katanghaliang gulang na may banayad na boses, ngunit may malinaw na tono ng pagsisiyasat at panghihikayat. Inabutan siya ng isang dokumento na may mahigpit na pananalita para pirmahan. Ang nilalaman ay nagsasaad na ipapaliwanag niya na ang kanyang ginawa sa seremonya ay walang partikular na layuning pampulitika at mangangakong igagalang ang mga regulasyon ng mga organizer tungkol sa pagtawag sa mga bansa. Tiningnan niya ang ilang pahina ng walang imik, pagkatapos ay dahan-dahang pinunit ang papel sa dalawa at inilagay sa mesa. Ang ngiti ng Vice Dean ay nanigas sa kanyang mukha. Nanahimik siya sandali, pagkatapos ay pilit na tumango. Sinabing muli niyang tatalakayin ang issue sa pamunuan ng paaralan. Lumabas siya ng opisina, itinapon ang mga piraso ng papel sa recycling bin sa hagdanan. Bahagyang nanginginig ang kanyang mga daliri, ngunit ang kanyang mga hakbang ay hindi kailanman nag-atubili. Ang katahimikan ang solusyon na gusto nila. Ngunit alam niya, kung magpapatuloy siyang manahimik, sa susunod, hindi lamang ang kanyang nasyonalidad ang babaguhin, kundi pati na rin ang kanyang boses, ang kanyang pangalan, at maging ang kanyang pagkatao. Sa ikatlong araw, isang pangunahing pahayagan sa France ang naglathala ng isang eksklusibong panayam sa kanya. Ang malaking headline ay, "Ang Babaeng Tumangging Pangalanan." Ang buong artikulo ay hindi nagpakita ng malinaw na paninindigan, ngunit isang pangungusap mula sa kanya ang nakabold. "Mas gugustuhin kong tanggapin ang lahat ng kahihinatnan kaysa hayaan ang iba na magpasya kung saan ako nagmula." Ang pangungusap na ito ay nagpasiklab ng mas matinding debate. Maraming mambabasang Pranses ang nagpahayag ng kanilang paghanga sa kanyang katapangan, habang pinuna siya ng mga kritiko sa pagdadala ng politika sa isang dalisay na akademikong kapaligiran. Kasabay nito, ang kanyang personal na impormasyon ay nagsimulang ikalat ng may masamang hangarin sa internet. Hinukay ng mga estranghero ang kanyang mga larawan noong high school at may ilan pa ngang nagsabing nahanap na nila ang trabaho at address ng kanyang pamilya at nag-screenshot pa ng mga post sa social media ng kanyang mga magulang. Ang mundo ng internet ay parang isang halimaw na nagising. Galit na hinihila siya sa isang walang katapusang paglilitis. Isinara niya ang lahat ng kanyang social media accounts at pinalitan ang kanyang numero ng telepono. Araw-araw, mas maaga siyang umaalis sa dormitoryo at mas huli nang umuuwi. Ang gusali ng laboratorio ang naging tanging kanlungan niya. Itinuon niya ang lahat ng kanyang lakas sa pananaliksik, gamit ang pinakamahinahong paraan upang labanan ang ingay sa labas. Sinimulan niyang buuin muli ang kanyang modelo ng eksperimento sa materyales ng semiconductor, unti-unting inaayos ang mga gusot mula sa lumang proyekto upang subukang lumikha ng isang sistema ng simulation para sa proseso ng produksyon sa mababang temperatura na may mas mataas na katumpakan. Ito ay isang napakalaking gawain, halos walang sino man ang gustong gawin itong mag-isa. Ngunit nagboluntaryo siya. Alam niya na bukod sa pagtayo ng matatag, kailangan din niyang patunayan na hindi siya isang taong puro salita lamang.
At ang kanyang pagsisikap ay sa wakas nakita. Isang senior professor, na miyembro rin ng hurado sa seremonya, ang personal na nagrekomenda sa kanya sa unibersidad para sa isang interdisciplinary research project ng European Research Council. Bagamat nag-aalangan ang unibersidad, kailangan pa rin nilang ipasa sa kanya ang liham ng imbitasyon. Sa liham, isinulat ng propesor, "Interesado ako sa problema na kanyang inilahad, isang problema na laging iniiwasan ng iba. At ang kanyang paraan ng paglutas ay isang bagay na hindi pa naisip ng iba. Interesado ako sa kanyang pananaliksik, hindi sa kanyang nasyonalidad." Nang gabing matanggap niya ang liham na iyon, nag-isa siyang naglakad sa mga kalye ng Paris. Nang dumaan siya sa isang tulay sa ibabaw ng ilog Seine, matagal siyang tumayo roon. Ang mga bituin sa langit ay malabo, at ang hangin ng gabi ay humihip sa kanyang mga tainga. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya na marahil sa isang sulok ng mundong ito, ang kanyang paninindigan ay hindi walang kabuluhan. Ilang linggo ang lumipas, unti-unti siyang nakalabas sa bagyo. Isang grupo ng mga iskolar mula sa iba't ibang unibersidad sa France ang sama-samang pumirma sa isang pahayag na nananawagan para sa paggalang sa tunay na pagkakakilanlan ng mga internasyonal na mag-aaral at tumutol sa paggamit ng standardized na pampulitikang wika upang takpan ang pagkakaiba-iba. Ilang kinatawan ng mga mag-aaral ang nag-organisa pa ng isang paligsahan sa pagsulat ng sanaysay sa journal ng paaralan na may temang "Saan Ako Galing? Ako ang Magpapasya." Ang pabalat ng unang issue ay ang anino niya. At ang mga organizer, na dating nagdeklara na ipagpapaliban ang parangal, ay sa wakas nagbago ng kanilang pananaw pagkatapos ng isang saradong pagpupulong. Ipinahayag nila na hindi na nila itutuloy ang anumang aksyon laban sa ginawa ng kalahok at igagalang ang pagkakaiba-iba ng kultura at pangalan ng bawat rehiyon sa listahan ng mga mananalo sa hinaharap. May nagsabing nanalo siya, ngunit alam niya na hindi ito isang tagumpay, kundi isang pansamantalang paghinto lamang. Sinabi sa kanya ng kanyang propesor na ang mundong ito ay hindi lamang itim at puti. Maraming tao ang hindi sa hindi siya naiintindihan, kundi natatakot lamang silang pumanig sa kanya. Marahan siyang tumango, ngunit hindi kailanman nag-alinlangan. Ilang linggo pagkatapos, naglathala siya ng isang artikulo na pinamagatang Pangalan at Katotohanan sa isang akademikong journal. Sa artikulo, isinulat niya, "Kung ang lahat ng pangalan ay maaaring basta na lamang baguhin, ang alaala ay mabubura rin. Hindi ako lumalaban. Hindi ko lang tinatanggap na patungan. Ako si Clara. Galing ako sa Pilipinas. Ito ang aking katotohanan."
Hindi opinyon ng iba. Demang data, ang artikulong ito ay nagdulot ng mas maraming debate sa mga internasyonal na iskolar at nag-udyok sa maraming dating tahimik na magsalita ng hayagan. May isang dayuhang propesor pa nga na ginamit ang kanyang kaso bilang halimbawa sa klase upang talakayin ang hangganan sa pagitan ng personal na pagkakakilanlan at ng akademya. Pagkatapos ng katahimikan ay ang bagyo. At siya, na nakatayo sa gitna nito, ay hindi kailanman yumukod. Ang tagsibol ay dumating ng mas huli kaysa sa inaasahan. Ang mga puno ng magnolia sa paaralan ay nagsisimula pa lamang mamukadkad. Si Clara ay nakaupo sa isang sulok ng laboratorio. Ang mahinang sikat ng araw mula sa bintana ay tumatama sa gilid ng kanyang laptop na lumilikha ng isang maliit na guhit ng mainit na kulay. Nagta-type siya habang kinakagat ang kanyang ibabang labi. Inihahanda ang nilalaman para sa kanyang paparating na presentasyon. 3 araw na lang, dadalo siya sa International Young Researchers Summit na gaganapin sa Geneva. Ang mga dadalo ay mula sa mahigit 30 bansa at rehiyon. Sa simula, tinanggihan niya ang imbitasyon. Ang sulat ay dumating sa ikalawang buwan matapos mangyari ang insidente. Hindi tinukoy ng mga organizer ang kanyang nasyonalidad, ginamit lamang ang pariralang kalahok mula sa Asya upang tukuyin siya. Ang mga malabong salitang tulad nito ay hindi na bago sa kanya. Ngunit ang kakaiba, isang kinatawan mula sa mga organizer ang nagpadala ng isang hiwalay na sulat na nagsasabing umaasa silang igagalang ang paraan ng kanyang pagpapakilala sa sarili, hindi kailangang makipagkompromiso at hindi isesensor ang nilalaman ng kanyang talumpati. Ito ay isang hindi pampublikong pangako na pinagkasunduan ng mga organizer sa loob. Matagal siyang nag-alinlangan, ngunit sa huli ay nagpasya siyang dumalo. Ayaw na niyang maging isang awkward na presensya sa mundo, ngunit lalo na ayaw niyang maging isang taong madaling baguhin ang pangalan ng mundo. Para sa talumpating ito, 8 minuto lamang ang kanyang inihanda, walang komplikadong mga chart, walang mahahabang paliwanag. Dalawang isyu lamang ang kanyang tatalakayin. Lumalayo na ba ang teknolohiya sa kalagayan ng tao? At maaari bang tingnan ang Pilipinas bilang isang malayang entidad? Nakatayo siya sa entablado sa bulwagan sa Geneva, nakasuot ng isang madilim na asul na suit, walang magarbong makeup. Alam niya na ito ay hindi isang entablado para sa pagtatanghal, kundi isang larangan ng digmaan. Nagsimula siya sa pamamagitan ng paglalahad ng mga nagawa ng Pilipinas sa mga nakaraang taon.
mula sa paggawa ng mahahalagang elektronikong bahagi hanggang sa pagdidisenyo ng mga high-precision circuit at sensor, habang itinuturo ang kahalagahan ng mga datos na ito sa pandaigdigang supply chain ng teknolohiya. Ang bulwagan ay unti-unting nanahimik. Pagkatapos, nagbago ang kanyang tono at sinabi ang pinakasensitibong pangungusap. Kung ang Pilipinas ay isang pangalan na hindi maaaring bigkasin, dapat bang itago rin ang pinagmulan ng mga ambag namin sa teknolohiya? Sa pagtatapos ng pangungusap, nanahimik ang buong bulwagan sa loob ng isang segundo. Ang palakpak na iyon ay hindi masyadong malakas, ngunit ito ay taos puso at may bigat, tulad ng mga patak ng tubig na bumabagsak sa isang malalim na balon na umaalingawngaw ng matagal. Pagkatapos ng kanyang talumpati, hindi siya nanatili upang makipag-usap sa sinuman at agad na umalis sa bulwagan. Pagod na pagod siya, ngunit kumpara sa dati, ito ay isang kapayapaan pagkatapos maglabas ng saloobin. Pagbalik niya sa Paris, natuklasan niyang naging isang mahalagang tauhan siya sa forum sa Geneva. Kahit na sinubukan niyang iwasan ang mga panayam, ang video clip ng kanyang talumpati ay sinipi ng maraming media outlet. Ang mas nakakagulat, ang Pranses na MC na minsang nagtanong sa kanya. Sa huling bahagi ng kanyang programa, ay nagsabi ng isang pangungusap, "Ang mundo ay hindi palaging kailangang pumili ng panig. Minsan, ang pagpili ay simpleng pagsasabi ng katotohanan." Sinabi ni Clara na siya ay mula sa Pilipinas. Marahil, dapat nating pakinggan siyang matapos bago nating itama ang kanyang sinabi. Nang mabasa niya ang pangungusap na iyon, matagal siyang nanahimik. Hindi dahil sa naantig siya, kundi dahil sa wakas ay naunawaan niya na ang paninindigan ay hindi palaging mali ang pagkakaintindi. Sa panahong iyon, parami nang parami ang mga unibersidad sa ibang bansa na nagsimulang magbukas ng kategoryang Pilipinas sa kanilang sistema ng pagpaparehistro ng nasyonalidad. Hindi na ito itinuturing na isang rehiyong administratibo. At parami ng parami ang mga estudyante na nagsimulang magbahagi ng kanilang mga katulad na karanasan. Ang kanyang kuwento ay parang isang mitsa na nagpasiklab sa mga isyong dating nakatago, at siya, unti-unting bumalik sa kanyang pang-araw-araw na buhay, walang komento, walang karagdagang paliwanag. Alam niya na sapat na ang kanyang ginawa. Ang natitira ay dapat ipagpatuloy ng iba. Nag-apply siya para sa isang research project na hindi nangangailangan ng pagsusuri mula sa mga nangungunang eksperto. Ang paksa ng pananaliksik ay ang paggawa ng mga nanomaterial sa mababang temperatura na may katumpakan sa antas ng atomiko. Ito ang larangan kung saan siya pinakamagaling, at ito rin ang pinakamahusay na paraan upang makatakas sa mga kontrobersiya.
Noong araw na naaprubahan ang kanyang aplikasyon, wala siyang sinabihan. Sumulat lamang siya ng isang maliit na linya sa isang blangkong pahina ng kanyang kuwaderno. "Ako ay umiiral hindi dahil kinikilala ako ng iba, kundi dahil ako ay laging ako." 2 buwan pagkatapos, nakatanggap siya ng isang hindi kilalang sulat mula sa Pilipinas. Sa sulat, mayroon lamang isang pangungusap, walang pangalan ng nagpadala. "Salamat dahil hindi kami tinawag sa maling pangalan sa harap ng buong mundo." Tiningnan niya ang sulat at namuo ang luha sa kanyang mga mata. Dahan-dahan niya itong inilagay sa kanyang drawer. Sa wakas, naaalala na ang kanyang pangalan. Hindi dahil sa parangal, hindi dahil sa pagpunit ng watawat, hindi dahil sa mga kontrobersiya, kundi dahil pinilit niyang harapin ng lahat ang isang katotohanan. Ang Pilipinas ay hindi lamang isang pangalan sa mapa, hindi lamang isang tawag mula sa bibig ng iba, kundi isang lugar kung saan may mga taong isinilang, may mga taong nagpoprotekta, at may mga taong handang tanggapin ang lahat ng kahihinatnan para rito. Ang watawat na iyon ay napunit, ngunit ang kapuluang nasa likod nito ay hindi kailanman nawasak. Ito ay nananatiling nakatayo sa gitna ng hangin, matatag sa ilalim ng kalangitan. Ang dagat ay patuloy na humahaplos sa mga dalampasigan, at mayroon pa ring hindi mabilang na mga taong tulad niya na tahimik na nakatayo ng tuwid. Kung naantig ka sa kanyang paninindigan, pakipindot ang like upang mas marami pang tao ang makakilala sa kuwentong ito. Mag-iwan ng iyong komento upang suportahan ang bawat pangalan na hindi tumatanggap na patungan. At huwag kalimutang mag-subscribe.